Utopia! Hello, what's up mga karepax? So, for today's video, meron tayo ditong Burgman Street E X. Bali, ito na yung medyo latest version. Ito yung wala na siyang kill switch. Bali, stop and go lang siya. So, so ang gagawin natin is tuturo natin kung paano magkabit ng two-way alarm. Ito. Two-way alarm. Two-way alarm. Yan. So, ito yung ating module, yung controller. At saka yung, asan yung speakeran? Speaker, ito. Ayun, nakalaglag. So, medyo gulo-gulo pa yung wiring niya kasi ipipix pa natin yan. So, hawakan mo muna ran. So, tuturo ko dito yung paano yung, yun nga, magkabit ng alarm dito sa ating Suzuki Burgman na E S version. Uh, iba to sa unang Burgman. Iba rin yung kanyang pagpatay ng uh, andar, yung pinaka-kill switch niya. Iba yung wiring niya. So, yun ang medyo komplikado na ituturo natin. Karaniwan kasi dito sa kanyang kill switch dito. Pero ito is uh, wala siya. Stop and go lang siya. So, una, dito muna tayo sa color coding. Nakikita nyo, ito yung ating controller. Meron ditong kulay na ito, red, blue, dalawang yellow, orange, black, gray, and pink. So, isang mabilisan lang. Yung red nito, yung red wire, tandaan nyo mga karepax, yung red wire, ito dugtong natin doon sa switch. Yung socket ng ating ignition switch sa kulay red. Red wire din. And then, ito naman, kung nakikita nyo, yung orange, orange wire, galing dito sa ating module is doon naman sa orange wire din sa ating ignition switch. So, okay na tayo doon. Dalawa. Red and orange. Ngayon yung black, simple lang din. Gaground lang natin. So, ito, naka-ground. Nirekta ko na siya sa uh, ground ng battery. Tapos, di tatlong kulay na. Uh, red, orange, black. Ito namang dalawang dilaw. Kahit magkabaliktad dito sa ating signal light. So, ang signal light, ito, sa Burgman Street E X, ang kulay niya is ito. Ah, parang light blue yata to. And black. Black lang siya, solid black. Yan yung kanyang signal light. Magkaba, kahit magkabaliktad itong dalawang dilaw na to. And then, ang natitira pa is yung kulay ah, kulay blue. So, ito, yung kulay blue nito, dinugtungan ko lang siya kasi medyo maiksi. Papunta rito sa ating switch ng starter button. So, dito sa kulay blue na wire, tatap natin siya dito sa green. Ah, yellow. Yellow with green stripe. So, pasensya na, medyo maingay. Ulit, ulit. Yung blue wire na dinugtungan natin ng pink. Yan. Dahil medyo maiksi, tatap nyo dito sa yellow with green.
So ayun, sundan nyo lang mga karepax. So tapos na tayo doon. Ang natitira na lang is yung pink and gray. Ito sa speaker to. Yung dalawang gray na to. Ang natitira na lang is yung yeah, uh, pink and gray. So isa lang gagamitin natin dito, kaya, kaya kinat na namin yung kulay pink. Pink wire. Ito yung pinandugtong natin sa blue. Papunta rito sa ating starter button. So ngayon, ito naman yung kulay gray nga na to. Kailangan lang natin ng ito. Ah, relay. Yung five run, tanggalin mo run. Yung five na five pin. So ito yung five pin, ah, konting ano lang. Yung eighty-five eighty-six niya is ito yung trigger. Negative, positive. Kahit alin dito, pwede siyang magkabaliktad. Basta supply mo ng negative, positive. Pag sinupply mo ng negative, positive yung eighty-five eighty-six, ang magdudugtong is yung thirty and eighty-seven. So ito, dito lalabas yung kanyang galing sa thirty. So ngayon, pagka naman sinupply, ano mo to at kinat mo yung supply niya, ang magdidikit is itong eighty-seven A. Normally, close siya pagka walang supply. So yun, lalabas dito. Pag sinup-, pagka sinuplayan mo to ulit, eighty-five eighty-six, pag sinuplayan mo, lalabas dito eighty-seven. Tapos yung eighty-seven A, normally close to. Normally close pag walang supply itong eighty-five eighty-six. So ngayon, pag sinuplayan mo, magbibitaw to. Yung eighty-five, ah, eighty-five A, ah, eighty-seven A at saka thirty. Pag sinupply mo eighty-five eighty-six, magbibi-, mag, ano to, magbibitaw. Dito naman siya magdudugtong sa eighty-seven. So ganoon lang. Ngayon, yung gagabit natin, ito nga ang gray, kulay gray. Ito yung gray wire na galing ng ating module alarm is idudugtong natin sa eighty-five. So disregard nyo na yung kulay na to kasi galing to sa socket ng relay. So ito yan, yung gray niya sa eighty-five. And then yung kanyang eighty-six, kumuha tayo ng supply dito sa positive. Rekta siya sa baterya, sa kulay red. Red din itong ano, ah, ng module. So ito yan eh. eighty-six papunta ng positive. Yung gray papunta ng eighty-five. And then yung dalawang wire niya, yung thirty and eighty-seven A, nagpatakbo tayo ng wire dito, dalawa. Papunta rito sa side stand. So ayan, side stand niya. Yung, ah, green, light green, ah, apple green. Yung apple green na to, kinat natin. So, yung tigisang wire na yon, kahit magkabaliktad siya, puputulin nyo, pagdudugtungin nyo dito. Bali, ito yung thirty and eighty-seven A. So, kahit magkabaliktad yan, papunta rito dito sa taas.
Ito yung kadugtong niyan. So thirty and eighty-seven A kahit magkabaliktad. Basta yung apple green, ikakat nyo, pagdudugtongin nyo kahit magkabaliktad yung connection. So ito na, i-connect na nga natin. Sundan nyo lang. Ulit-ulitin nyo na lang yung ating video para ma, uh, sundan nyo yung pagkakabit ng ating alarm, two-way alarm dito sa ating Burgman Street E X. So yung ano kasi, yung isa, merong kill switch dito sa kanyang uh, starter switch. Kaya yung iba dito nagtatap sa kanyang, uh, meron kasi iba color coding nun eh, uh, solid wire and black with, uh, ano to, white, white with green.
White with green.
Doon sila nagtatap, dito nila kinakat. Pero ginagamitan pa rin ng relay. So ito iba. Wala siyang kill switch dito. Bali ay stop and go siya. Kaya dito tayo sa side stand nag-tap. Same procedure lang din, kaya lang ito, yung apple green nga lang ang ikakat. So yun, testing na natin. Uh, start mo run. Gamitan muna natin ng susi. Yung ating mo ng normal na pag-start. So ayan, umilaw na. Start. Ayan, umaandar na siya. Umaandar, normal na paggamit lang siya yung susi. So ito, side stand niya gumagana pa rin. Pag slide stand, mamatay. So ibabalik natin, start mo ulit run. So ayan, tapos ito naman, gamit yung susi. Halimbawa nga, naka-carnap siya, kinuha yung susi pero nasa inyo itong remote. So pindutin nyo lang tong lock. Mamatay na siya, hindi na andar, tutunog ng tutunog to. Kahit na ano gawin na yung magnanakaw. So ayan, hindi na niya mapa-start oh. Ayaw. So patayin muna natin. Patayin muna yung susi. So okay na tayo doon sa safety. Al- alam ko, pagka hindi ako nagkakamali is twenty meters ang abot nito. So siguro naman, makakatago na kayo bago pa makakita, makakuha yung inyong uh, motor at makakahingi na kayo ng tulong. So ito naman yung keyless na, ano, na remote, testing natin. Bali, auto start. Ito, double click lang ng kanyang kidlat. So ayan, mandar na siya. Mandar na siya. Pwede mo rin siyang patayin dito. Papatayin natin. Ito yung unlock. Ayan, patay na siya. Then, yung itong lock na to, pag pinindot mo siya, tutunog yan. Ngayon, pag hinawakan mo yung motor or ginalaw, ayan, tutunog na tutunog yan. Warning yon. And then, pag pangalawa, dire-diretso na siya. Pati yung inyong remote. Ayan. Pati, pati yung remote, eh, tumutunog din. Patayin muna natin. Maingay. So, ayan, patay na. Pares lang to. Pares lang ng gamit.
Mm, pwede natin i-silent.
So, ay, pati, pati yung isang remote, yun din yun. Pwede, pwede rin dito yung start, pwede rin dito i-lock.
Pwede natin i-silent.
Pwede rin i-silent. Pagka ano, alamin nyo na lang sa manual kung paano siya uh, gamitin. Ang mahalaga, yung connection ng ating uh, alarm is masundan lang ninyo. So, yun lang mga karepax. Sana uh, makatulong sa mayroong mga ganitong motor. Uh, saka kung paano mag-connect ng ang two-way alarm. So, yun lang mga karepax. Sana makatulong. Thank you, thank you. Salamat. Opa!